Doon.
Gusto mo talaga, ma'am, Tanay?
Sige, go. After nun, uwi na rin. Magkano ba hanggang doon?
Magkape ka lang. Maybe sixty kilometers na, ma'am eh.
O, ikaw bahala. Magkano ba hanggang doon?
Ikaw, ikaw yung tinatanong ko, ma'am, kung magkano.
Kuya, ikaw. Ikaw yung mag, ikaw yung bahala. Hanggang doon. Kasi wala akong alam.
Parang ang lalim niya, ma'am ah. <laughs>
Tapos i-Gcash ko na lang sa'yo.
Seryoso ka ba, ma'am? Pero makapag-relax ka doon, may mga coffee shop doon. Ganon. Nagko-coffee ka naman ata eh.
Matagal pa doon doon.
Ha?
Tagal sabi ko.
Pero bundok naman kasi yun, ma'am eh. Kung gusto niyo talaga mag-relax, like chill. Ganon.
Bukas. After ng shift ko.
Ah, may work ka pa pala eh. Wag na.
Hindi na ako magbubook. Ikaw na ibubook ko.
Ay, <laughs> gusto ko yan, ma'am ah. <laughs>
Hindi ba yun?
Ay, <laughs> gusto ko yan, mama. <laughs>
Hindi ba yun?
Oh, save mo lang yung contact ko tapos, yeah.
Oo, sige. Bukas ako.
Anong work niyo pa ba, call center?
Ah, hindi ko alam sa pero cafe manager ako.
Oh, kape. Sana all. Dream. Maybe next time, ma'am. Basta huwag mo muna isipin yan ako. <laughs> Kasi medyo yung mindset ko ngayon, ano talaga, puro work.
Hindi ko yun. Imagine na. Akala ko ikaw yung nagtatrabahuan ko. Wala ko sa
<laughs> Okay lang.
Sakit lang talaga.
Nine years, par. Kasi ako pag ganyan, okay lang yun, ma'am. Huwag ka na umiyak, guys. Kaya mo yan, ako ka. Isipin mo right now yung family mo. Doon ka mag-focus. Dapat, hindi ko na nga binibilisan, ma'am, para makapag... Mag-isa ka lang po ba sa bahay nyo? Tapos mag-isa ka pa mamaya, iyak ka talaga ng iyak niyan. <coughs>
Ayoko ayoko na.
I know naman, pero talagang, that's the fucking life. Tsaka,
Bigay sa kanya ng lahat.
oh, I see. Anong work po ba ni sir?
Actually, the first is wala. Sugar mommy.
Oh, really? What the fuck? Tong,
Tapos, hindi, actually, ano siya, ah, nasa, ano,
sa, gan sa ganda mong yan, ma'am.
nasa, hindi, joke lang, nasa ano siya, military.
<laughs> Ah, military.
Baka mamaya, pang-vlog ako eh, no?
Ay, hindi.
Alam mo ba?
Hindi ko... Sa'yo, huwag mo isipin yan.
Punta rin sa Pinaiyak mo ako ha.
Hindi ah. <laughs> Kasi ma'am, ako kasi ano lang yun ma'am, pag K-drama lang or teleserye yung ganon. Nine years?
Akala ko
Kasi na nalagpasan niyo na yung ano eh, yung stage na alam mo yun.
nag-iisa
Pero legal na kayo both side. Malay mo, may chance pa. <laughs>
Ayoko.
Ano, linoko po ba kayo or something?
Hindi naman ako ayoko.
Hmm.
Nakaka... Hindi ko sakit. Baka hindi ko
Bakit naman? Sabihin mo na kasi hindi naman na tayo ulit magkikita eh.
Hindi, no, nagloko na siya ng phone. Tapos yung babae, yung namatay. Parang wala. Sabi ko kasi sa sabi ko ng
<coughs>
Saka,
Hmm.
naiiyak pa na.
Eh, ang hirap ng ganyang situation. Nine years, what the fuck?
Mamaya nasa ako ha.
Hindi ah. Grabe. Tara sir, ay tara ma'am, puntahan natin ma'am. <laughs> Kasi, bugin mo lang.
Kailangan ko yan.
Ah, ano po?
Nakakapunta ko mag-isa.
Sa...
Ano?